Dito na naman tayo sa ating mission. Hello guys. Sino yung gustong marunong magluto ng manok guys? Ipapakita ko sa inyo, sa inyo ngayon kung paano magluto ng manok. Para yung mga, mga natutulog dyan ay may experience sa pagluluto ng manok. Ganyan lang gawin guys. Para ka lang naglalaro. Pero may mga steps, may mga steps yan. Malalaman lang, yun lang yan ano. Pag tinuruan ko kayo. Ang mga suka natin.